Sino yan? Si ate? Kim Kim? Isugo nimo kay Bunjol.
Lakaw na to, wa na to balay.
Init ra ba kaayo? Saon nimo nang ang kainit sa panahon?
Kay ballpen kayo.
Ano man?
Klaro ra man isa. Importante. Kani itong ngipon nasuguan pa ka.
Pahangin na. Road to Gold Vlog, hello. Tamsak. <laughs> Thank you po sa patamsak, Mami. Tamsak yun naman ako dyan. Number one daw si Road to Go Vlog. <laughs> Hello, nandito ako sa gilid ng dagat. Hindi ko nabuksan pa yung ano mo, Shan. Nandito ako sa puno. Ang init sa loob ng bahay. Thank you so much, Road to Go Vlog. Andito sa gilid ng ano, dagat ulit. Salamat. Salamat na Road to Go Vlog. Big shout out to you. Ayan. Wow, sana all. Nandito lang kasi ang bahay namin sa gilid ng dagat. Kaya ganon. Mapapasana all ka sa gilid ng dagat. Ayan. <laughs> Ang dalawa kong gwardiya, oh. Oh. Sir, paligo, ang init kasi. Opo, napakainit po. Grabe. Sobrang init. Diyos mio, nasa loob ka ng bahay, para kang ano, para kang may sauna. Merong sauna sa loob ng bahay.
Sauna. Dito medyo malakas ang hangin, oh. Kasi may mga puno. Ay, malalaking puno din eh. Oh. Ay, malalaking puno. Kaya talaga naman, Mami, oh! Shanso Official, big shout out to you. Shout out to you. Happy Sunday to all. Thank you so much sa mga sumisilip. Sana ay may mga damit kayo <laughs> lahat. Ayan, Shars. <laughs> Tama ba yun? <laughs> Sa mga sumisilip, sana ay may mga damit kayong lahat dahil sa sobrang init. Ayun. <laughs> Kayo ba ay may mga damit? Dahil napakainit sa panahon. Ayan. Kaya talaga naman, napakasarap ng hangin sa puno, sa puno. Yes, Shan, what is yours? Thank you, thank you. 4 million in the house. Thank you so much. May mga damit ba kayo, guys? Kasi kapag wala kayong damit, ibig sabihin, naiinitan kayo sa panahong ito. Ayun. Kapag kayo may mga damit, aba, talaga naman hindi mainit ang inyong lugar. Kami po ay talaga naman napakainit ng lugar, ano? So, kahit papaano eh may damit ako dahil nandito ako sa ilalim ng puno. Medyo mahangin. Ayun. Yes, Shan, what is yours? What is your order, please? Combo? Uy. Chan. Big shout out to all, to all, to all. Ayan. Napakalamig. Napakasarap ng hangin. Sa inyong lugar ba ay mahangin? Pero kapag ika'y papasok sa loob ng bahay, parang sauna sa init. Ayan. Napakasarap ng hangin. Mainit dito. <laughs> Huwag ka mag-alala, kayo ay may aircon naman. Kaya <laughs> kami po ay walang aircon. Kaya ito'y napakaganda. Libre talaga yung aircon dito sa amin. Ah. Ayun. May sakit yung baby ko. Baby namin medyo may sakit. Ayan.
Sauna, sauna. Ayan. Pataas ang tubig eh. Kaya ganun. Mabuti na lang mahangin. Nung isang araw na ko, pambihira, sobrang ano, sobrang init, alang hangin. Eh ngayon parang medyo na, alam niyo guys, ang pinakapaborito kong panoorin ay alon. Kaya ito yung ano, yung aking tawag nito, aking pinaka-content kasi I love alon. Sauna, sauna. Tara kayo guys, tayo ay maligo. Go. Buti na lang ay ano. Punta muna ako office, mami. PG lang. Okay, salamat. Salamat sa ano dyan, sa tumatambay, ano. Maraming salamat sa mga tumatambay. Napaka ano naman. Sa mga tumatambay dyan, sana ay hindi mainit ang inyong lugar. Ayan. Kayo ay nasa labas din, katulad ko. Malalaking puno din sa amin, oh. Kaya maganda ang hangin. Mag-ingat ka, Shan. Salamat sa 7 million is in the house. Hindi. Comment lang kayo guys, kwentuhan tayo. Salamat nga pala sa mga nanonood sa aking live ha. Kahit hindi kayo nagsasalita ay na-appreciate po ni host yan. Kasi isa kayo sa mga nagdadagdag ng aking views and sa aking mga VH. Diba? Ganda na, lakas ng hangin. Ganda yung hangin. Di pa natapos ang laro ng dalawa, ewan ko na lang. La. Pataas na ng tubig. Ang kagandahan dito sa amin ay ang buhangin ay puti. Kaya ganoon. Ayan. Lazy. Enjoy the view, guys. Sa lahat ng mga nanonood, enjoy. Ito po ay libre lang po. Enjoy, enjoy.
Ay, nakakainis pa man din yung brownout lagi, ano? Lagi nagba-brownout. Kung kailan gabi saka mag-brownout. Nakakainis lang. Ano nga oras yung nag-brownout kagabi? Alas 8 yata. Ito ang aking alaga na super na ayaw magpa-awat sa video. Yon. Gustong-gusto nila lagi silang extra. <laughs> Pambihira. Di bali may model na ako. Libre yung aking model. Ay, uy. Ang sarap, sarap. Pwede na mag-live ng kahit 20 minutes araw-araw. Dagdag ano din yan. Pati ng ulo. To be. Shout out sa lima na nandyan. Ayan ang mga puno dito sa amin. Ay, napakalalaki. Yung puno yata na ito ay yung talisay ay abot na yata ng 60 years old. Oo. 60 years old or 70. Yung puno na yan, ito na sa 20 years old na to. Itong ito. Ang tawag nito ay mahogany. Mahogany. Yan naman ay talisay. Nasa 60-70. Ang isa nga niyan ay natumba kasi inanay na. Nagkaroon ng anay sa gitna. Sana ito hindi rin, ano. Ganun pala ang mga kahoy, ano, kapag na sobrang tanda, kinakain yung anay sa gitna. Kaya maganda din siyang ano yun sa pagkahuli. Itong mahogany, ayan. Ang lalaki.
Uy, natulog. Natulog. Bait-bait naman. Natulog na yung dalawa kong alaga. Enjoy the view. Sounds of the natures. Natural sounds of the natures. Diba? Itong tawag dito, natural sounds. Ugoy ng hangin, ugoy ng alon. Yun, tawag. The sounds of natures. Thank you, 7 million in the house. Enjoy the view. Fresh from the sea and fresh from the trees. And 7 million is in the house. Thank you. Na, na, na. I saw you. I fight. I want a woman inside. Make it through. Okay. Ganda ng alon sa gitna. Makikita mo yung ano. Ano yun? Binenta niyo yun? Ano yun? Ha? Ay, danggit pala. Huwag kayo makulit dalawa. Ang kulit ng dalawang tuta.
Play you like a lady. Ayun, blue na blue ang dagat. Road to Home Club.